Ang Daddy Ko!
Tito Victor, totoo po ba na iiwan niyo na kami? Lilipat na kayo ng bahay? Uupa kayo ng iba?
Big, hindi ako uupa. Bibili ko ng sarili kong bahay.
May pambili po kayo?
Meron na akong pandown. Yung kulang, eto, uutangin ko sa bangko.
Tito Victor, wag ka na po mangutang.
Eh, saan ko kukunin yung pandadagdag ko sa bahay?
Inyo na lang po ito.
Big, di ba para sa skating shoes mo to?
Ayoko na po maging skating champion kung wala kayo sa tabi ko.
Big, lilipat lang ako ng bahay. Hindi naman ako mawawala sa tabi mo eh. Bawat skating competition mo, nandun ako para pumalakpak. Bawat World Championship mo, nandun ako para mag-cheer. Sasamahan kita hanggang makarating ka sa Winter Olympics. Okay? Hindi ako mawawala sa tabi mo. Samantala, oh, eto ang bag ko sa'yo, ha?
Hindi ko na po kailangang magbenta ng pizza sa inyo.
Ah, hindi na. Hindi na. Eh? Oh, meron pa? Ano ba naman, Big? Akala ko naman nagdadrama ka dahil iiwanan kita. Ayun pala, rarakitin mo lang ako. Ano ba? Kailangan lagyan lahat yan. Michael Christian Martinez, ang dami mong fans. Ikaw na, ikaw na.
Ay! Ay, sino bagang Martinez ang hanap ninyo?
<laughs> Hindi ikaw.
Namimigay ka na ba para sa 2016? Ay, pahingi na lang.
Teka. Sandali lang. Hindi ako ikaw, Martinez, sa pagbibigyan namin. Ibang Martinez, okay? Oo, yan.
Ay,
Ikaw naman kasi, Big, Martinez ka na Martinez eh. Kung sino-sino Martinez tuloy yung pumapasok, humihingi rito.
ito ay maliit lang. Maliit lang ang omes kinakila ko. Ay, 2016 ito eh.
Ano ba klase Martinez to?
Oo.